Magandang araw po mga kasari. Mga kasari ang tatawagin ko sa inyo dahil para ito sa kapuso, kapamilya at kapatid. Ako'y nagtataka. Hanggang ngayon tingnan nyo na naman. fifty-four pa rin ang aking subscribers. Ginawa ko na lahat. Nanood ako ng kung an- anong mga video sa YouTube para dumami ang aking subscribers. Dumami ang aking views. Pero wala pa rin. Tingnan nyo naman. Mayroon akong six views, four views, three views, at mayroon pa ngang one view. Ay, nasaan ang hustisya mga kasari? Ako'y tulungan nyo naman. Kung ano-ano na ang mga pinost ko, kumuha ako ng magaganda at nakakatawang mga video sa TikTok. Nagpost ako ng mga magagandang tanawin, magagandang mga dagat na pu- maaring puntahan. Nagpost din ako ng mga masisikat na mga boy bands, magaganda at gwapong Koreano, iba't ibang brands ng computer, kung ano-ano pa, na sikat sa buong mundo. Nagpost din ako ng mga pinakamayayaman, pero wala pa rin. Ganun pa rin. Buti pa si Boy Tapang, kumain lang ng kung ano-ano, sumikat na. Ako kaya, kumain din kaya ako? Hindi ko yata kaya yon mga kasari. Ako'y tulungan nyo na naman. YouTube, baka naman, ano ang aking gagawin? Siguro kung aabot ako ng isang, da- ng isang libong subscribers, hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Tulungan nyo naman ako mga kasari. Para naman sa ating ekonomiya. Ha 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 ha. I-comment nyo na lang sa video na ito kung ano ang dapat kong gawin. Maraming maraming salamat po. Ingat kayo lagi!